Hello, good morning, good morning! Mag-ano kami, mag, uh, magde-date kami nga apat. Charot!
Double date.
<laughs> Double date kami. For the first time. Just the four...
Nani no, waray, waray pa rin saro.
Alright, <laughs> just the four of us lang. Si Jo, si ano. Ano si Jowa passenger siya. Nasugod lada. Habib yun besh. Si Kuya yung driver namin today kasi gusto ni Jowa mag ano, experience ng maging passenger. Tsaka si Ate Nori. For the first time, walang ano muna.
Walang mga bagets.
Walang bagets. <laughs> Hello guys, papunta na po kami ngayon sa Pawikan,
Akon bayaan para sa sana.
Isla Pawikan.
Isla Pawikan. Meron pong sasakyan na bangka, ayun. Magbabayad ka lang ng
one hundred pesos.
one hundred pesos per head. So, balikan na, back and forth na. So, mag-inform ka lang kung anong oras kayo susunduin. Ha?
Okay, sa tubig. Wow, ganda ng tubig, guys.
Hello guys! Nandito na po kami sa Isla Pawikan.
Pawikan.
Ay, grabe guys! Napakaganda dito, oh. Guys, yung tubig, grabe as in, napakalinaw. Hindi pa, pag ano pala, pag ganitong oras, hindi pwede yung mga bata kasi malalim talaga yung tubig. Ito, ito yung tinutungtungan ko ngayon. Ito, dito talaga yung bata dapat naliligo kasi abot dito yung tubig pag high tide. Pero ngayon kasi hindi pa siya high tide. Malalim yung tubig na. Malalim yung tubig kaya hindi talaga pwede dalhin muna dito yung bata. Tsaka ma, ano dito, baka ma, mapano yung mga bata kasi nga maraming bato. Napakaganda dito guys talaga as in. Malapit lang ito sa ano, sa sinakyan namin. fifteen minutes na itong five minutes? Te? five minutes lang yung biyahe namin papunta rito.
Oo, ma.
Galing barangay Binaliw.
Galing sa barangay Binaliw. Ayan lang guys, mag-picture-picture muna kami kasi maganda talaga yung view dito tsaka napakaganda ng tubig. Woo! Kaupay ka presko guys!
Yes, kinauna yung puti.
Makano ba ken?